Si Renz Fernandez, ang anak ni Lorna Tolentino at yumaong si Rudy Fernandez, ay ikinasal sa aktres na si Jef Gaitan sa isang intimate ceremony na ginanap sa Quezon City. Sina Renz at Jef ay nagpalitan ng I dos sa Las Casas Filipinas de Acuzar noong Martes, June twenty-five, kasama sina Lorna Tolentino at kanilang mga mahal sa buhay bilang mga saksi. Minarkahan ng mag-asawa ang kanilang espesyal na araw suot ang suit at bridal gown ng Filipino designer na si Paul Cabral. Ibinahagi rin ang mga sulyap mula sa kanilang kasal sa kanyang Instagram stories at sa Instagram page ng kanilang official photographer na Nisprint Photo. Kabilang sa mga dumalo ay sina Senador Grace Poe, Senador Lito Lapid, Miss Cory Vidanes ng A B S C B N Corporation, Manny Pacquiao at Isabel Rivas. Nagbahagi rin ang ina ni Renz, ang bitter-anang aktres na si Lorna Tolentino, ng ilang sulyap sa kasal at may kalakip na pagbati, "Congratulations, Mister and Missus Fernandez," maiksi niyang mensahe.